Next. Lesson 14. Lección 14. Telling time in Spanish. Como decir la hora en español? O, paano babasahin or sabihin anong oras na? So pati ko si ano si Brad Christian, Brad Christian. O anong oras na? O alam niyo na ba sagutin in Spanish? O yan yung pag-aaralan natin. So ang objective natin for lesson 14, magtanong at sumagot kung anong oras na gamit ang La pregunta, ¿qué hora es? Gamitin ang es la or son las para magsabi ng oras. I-express ang minutes past or minutes to. I-cuarto, menos, cuarto, etc. Gamitin ang am, pm expressions. De la mañana, de la tarde, de la noche, de la madrugada. Gamitin ang mediodía at medianoche ng tama. Sabihin kung anong oras ang sisimula o nagtatapos ang isang event. Empieza alas, termina alas. Gamitin ang Latin American style, faltan 5 minutos para o son 5 minutos para. At isali ng oras between Spanish, English, and Tagalog. Oh, the question. What time is it? O anong oras na? The question is, Que hora es? Que hora es? So, ang sagot po dyan, es la, so only for 1 o'clock, son las from 2 to 12. So, es la una, son las 5. Pagdating sa minutes, ito po ha, ah, pagdating sa minutes, yung 1 to 30, yung minutes, uh, these are minutes past the hour. So, for example, son las 2 y 5, so 2.05. E. So, gagamitin mo yung E yung end, uh, tapos yung number, i-5, e 10 kapag 15, instead of sasabihin mong dos i-15, usually sinasabi ng mga um, Spanish speaker ay i-quarto, quarto, quarter, e quarto 15, 15 yun, i-20, e 25 i media. Kapag 30 minutes, media ang gagamitin. So for example, 3:20 son las 3 y 20. O, pag 3:05 son las 3 y 5, son las 3 y 10, son las 3 y cuarto, son las 3 y 20, son las 3 y 25, son las 3.30. y media. po 'yon, makakasama. Um, usually sa Tagalog, pag tinatanong tayo ng oras, for example, tinanong ko si Brad Fando. Anong oras na Brad Fando? Sasabihin sa akin ni Brad Fando, alas 3.20. Diba? Ginagamit natin yung A. Pero sa Spanish, pag sasagutin mo kung anong oras na, son, hindi A. Son. Son las 3 y 20. Pero pag 1.20, o, oh, pag 1, again, es la una y veinte. ¿Cómo apoyan? Oh. Kapag naman 31 minutes to 59 minutes, eto, medyo gagamitin natin ng math. Sino ba gusto ng math? <laughs> gagamitin natin yung word na menos. O minus yan eh, minus. These are minutes before Uh, the next hour So for example example ah, Ang oras ay 3.40 Sa Spanish Ginagamit nila yung word na menos Ang formula is Ima-minus mo yung next hour Yung ilang minutes na titira Bago yung susunod na oras So diba 3.40 Ilang minutes na lang bago mag 4 Brad fando. Kung 3.40 Ilang minutes na lang bago mag 4pm Minus 20. Yun. So, iisipin mo yung susunod na oras. From 31 minutes to 59 minutes to, ha? Ah. So, for example, uh, yun nga, minus 20, minus kwarto, minus 10, minus 5. So, the rule is, change the hour to the next hour, then subtract how many minutes are missing. So, for example, 3.40 p.m. So, para sabihin yan, son las cuat uh, son las 4 menos 20 Okay Oh yeah so for example 3:40 so ang formula ilang ilang nala, uh, ano ba susunod sa 3 dapat diba 4 uh, tapos 40 minutes ilang Ilan na lang minutes bago mag 4:20 so son las 4 menos 20 So yung 3.45, ilang minutes na lang bago sa susunod na oras, bago mag 4, 15 minutes. napag aralan natin na kapag 15 minutes, kwarto. So son las 4 menos cuarto. So 4, number 4, Cuarto, quarter, nauuna yung R bago yung T, Cuarto, yun yung 15 minutes or quarter. Uh, 3.50, So, kung 350, ilang minutes na lang bago mag-4? Uh, 10, uh, uh, 10 minutes. So, son las 4 menos 10. O, oh, 355, ilang minutes na lang bago sa susunod na oras? 5 minutes na lang bago mag-4? Son las 4 menos 5. O, oh. 135. O. Oh. Ilang minutes na lang bago mag-2. Diba? Yung susunod na number is 2. Son las 2 menos 25. 8.47. Ilang minutes na lang bago mag-9? 13. So, son las 9 menos 13. 9.59. Ilang minutes na lang or minute bago mag-10? Son las 10 menos 1. 10.38. Ilang minutes na lang bago mag-11? Yung susunod na oras. Uh, 22 minutes. So, son las 11 menos 22. So, again, ginagamit yung menos from 31 minutes to 59 minutes. Claro? Claro, hermano Moises? O, oh, another example, 1.35, son las 2 menos 25. 8.47, son las 9 menos 13. 9.59, son las 10 menos 1. 10.38, son las 11, menos 22. O, oh, sige nga, exercise nga tayo. Try lang natin, ha? So, sulat natin. Bibigyan ko kayo ng 5 minutes to finish this, uh, this exercise. So, yung part A, isusulat po ninyo yung correct answer in words. So, for example, 4.15, ang correct answer ay son las 4 y cuarto. Sa so part B naman, isusulat nyo yung digital number or digital, digital, digital time. For example, son las 6 menos 10, ang tamang sagot ay 5.50. So sige nga, try natin sagutin mga kasama. Okay. Oh, number one 1.15, one es la una y cuarto. Number 2, 325, son las 3 y 25. Número 3, 730, son las 7 y media. Number 4, 940, son las 10 menos 20. que hace? 40 minutes, so that's past 30 minutes. 1255, es la 1 menos 5. Si no, me malé. Saan ang mali nyo? Bad Moises, saan ang mali mo? Nalito ko sa ano? Saan? Number five? Oh, Brad Lance, anong mali mo? Number, number one po at saka Ayun. Oh, yung number four. Oh, number one. Ba't ka mali sa number one? Ano mong sagot mo sa number one? Soon po eh. Dapat S la una. Oh, yun. Pag number one, kasi diba S, singular. <laughs> so, yung one, singular yun, diba? Isa lang. <laughs> S kaya S. S la una. Okay. Oh, next, part B, convert to digital time. So, ano bang sagot natin dyan? Okay. So, number 1 son las 3 y 20. 3.20 Son las 8 menos cuarto 7.45 Son las 2 y 5 2.05 Son las 11 menos 10 10.50. Es la una y media, 1.30. Oh, sino ang perfect? Perfect ka ba, ba dyan, Rel? <laughs> oh, nung naka-ten, ha? Naka-ten, ha? Awan Diyos po. <laughs> oh, eh, eh, pwede niyong i-practice yan mamaya sa mga kapatid dyan. Oh. Que ora es? Hermana, que es? <laughs> Pakinggan niyo sila kung para sila sumagot, di ba? Oh. Next, ito. Yung "-menos", uh, yun yung talagang academic Spanish. Ginagamit yan sa Spain, sa school, etc. Pero dito sa Latin America, especially sa Colombia, Venezuela, Ecuador, at maging dyan sa Central America, meron kayong mapapakinggan mga kapatid na instead na sinasabi nilang 10 um, "-menos", "-singko", uh, ang ginagamit nila is yung word na "-faltan", o "-son" para. So, for example, instead of saying uh, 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 son las 3- uh, tres menos cinco, ang sasabihin nila, faltan cinco minutos para las tres. Okay? Or gustin, kung instead of saying son las ocho menos diez, Ang sasabihin nila, son 10 minutos para las ocho. So, may maririnig kayong ganito magsalita O ganito sumagot. Okay? So, for example, uh, 3.40. Ang standard Spanish, sasabihin natin, son las 4 menos 20. Pero sa Latin America, in some countries, they would answer, faltan 20 minutos para las 4. Or for 3.45, ang standard, son las 4 menos cuarto. Uh, maaaring sa Latin America, pwede nila kayong sagutin, Faltan 15 minutos para las 4. 355, ang standard, son las 4 menos 5. Sa Latin Am, faltan 5 minutos para las 4. Uh, even for something like 258, uh, son las 3 menos 2. Faltan dos minutos para las tres. Itong formula na faltan o son minutos para blank, hindi lang siya from 31 minutes to 59 minutes. Pwede rin siyang even uh, from 2 minutes onwards. So, for example, faltan 58 minutos para las cuatro. Ayun. <laughs> Pero uh, either of the two naman, maintindihan naman po kayo ng mga kausap ninyo whether it's Spain, whether it's uh, Latin America maintindihan naman kayo dyan so you don't have to worry po okay? Uh, medio dia Medio dia ay noon o 12pm exacto so tanghali, alas 12 ng tanghali to be exact Medio dia, one word yan so kailang ginagamit? kapag eksaktong 12 PM, oras ng lunch Okay, so for example Es mediodia It is noon O nos vemos al mediodia Kita tayo at noon Or 12 noon to be exact La reunion termina al mediodia The meeting ends at noon Mediodia, 12 pm Medianoche medianoche. So, kanina mediodia dahil un dia ay lalaki. Medianoche dahil la noche ay babae ang gender. So, media. Medianoche ay midnight. 12 a.m. So, hating gabi. Exactly 12 a.m. So, for example, es medianoche, it's midnight. Llegamos a medianoche, we arrived at midnight. El evento empieza a medianoche. So, ¿Cuándo es mediodía, medianoche? Con 12 pm, mediodía, 12 am o Jatinga B, medianoche. De la madrugada. So, madrugada, madaling araw, so early dawn hours, usually ginagamit ito 12 a.m. to 5 a.m. a uh, 12.01 a.m. to 5 a.m. Uh, so, very common sa Latin America. So, for example, son las tres de la madrugada. It's 3, uh, uh, alas tres na madaling araw. It's 3 a.m., early dawn. Mi vuelo es a las 4 de la madrugada. My flight is at 4 AM. Nos levantamos a las 5 de la madrugada. So we wake up at 5 AM. De la madrugada, madaling araw. So again, de la mañana, morning in the morning, usually from 6 AM to 11:59 AM. De la tarde, afternoon, twelve 12.01 uh, p.m. to 7 p.m. Uh, de la noche, 7 p.m. to 11.59 p.m. Usually, at de la madrugada, 12 a.m. to 5 or 5.59 a.m. Okay? De la mañana, de la tarde, de la noche, de la madrugada. So, if you want to say, a las ocho ng umaga, So, son las 8 de la mañana. O son las 2 de la tarde. Son las 8 de la noche. Son las tres de la madrugada. Okay? Kapag gusto mo namang sabihin, anong oras mangyayari ang isang event or activity? O ito, very useful ito sa atin, no? Pag gusto mong sabihin, magsisimula ang ng ganitong oras. Ayun. So, ito, medyo kailangan nyo lang i-memorize, no? Uh, for the meantime. So, you would use ala. Alas. Ito yung, ito, dito mo gagamitin yung alas tres, alas 4 Kapag sasagutin mo ang tanong kung anong oras nagsisimula, natatapos, dumarating, aalis, etc., etc. Anong oras mangyayari ang isang event? Doon mo gagamitin yung ala o alas. Ala una, alas dos. Doon mo siya gagamitin. Kapag oras lang ang tinatanong mo, ito yung es la una, son las dos, son las tres. Pero pag ang tinatanong mo, anong oras magaganap ang isang pangyayari o ang isang event, hindi es at son, kundi ala o alas. Nagigits po? So, for example, nagsisimula ng... Oh, empieza a las dos de la tarde o oh, another word for starts a uh, empezar a uh, comenzar comienza a las cinco de la tarde o oh, terminar uh, a so, termina a las tres de la tarde abre a las ocho de la mañana Nag abrir from the verb abrir magbukas, abre a las nueve de la mañana from the verb cerrar, to close, mazará, cierra a las cuatro de la tarde. so, for example, la fiesta empieza a la medianoche. the party starts at midnight. la reunión termina al mediodía. the meeting ends at noon. el estudio biblico comienza a las ocho de la noche. la tienda abre a las 8 de la mañana la ferretería cierra a las 5 de la tarde ferretería hay hardware hardware store la ferretería cierra a las 5 de la tarde para uh, mario y por favor y no, le, la fiesta empieza a la medianoche uh -huh. la reunión termina el mediodía al mediodía ah, al mediodía uh -huh. el estudio bíblico comienza a las ocho de la noche comienza comienza. Uh -huh. La tienda abre a las 8 de la mañana. Uh -huh. Perateria cierra. Uh, Pakinggan ano mo, uh, mo, ferreteria. Ferreteria. So, pag-aralan mo yung double R, diba na pag-aralan natin yung double rr. R, R. Dapat R. R, R yung may rolled R yan, R. R, R ferreteria. ferretería. Y rollo muy un dilema. Ay, van. Ferretería. Terrrible. quedamos en practicar ya esa doble r. La ferretería cierra a las 5 de la tarde. Pues ahí. Disculpen, hermano, Mateo. no, <laughs> oh, lalo na pag-uusap mo sila hermano Javier ng Espanya. O oh, ferretería. <laughs> la ferretería cierra a las 5 de la tarde. Hindi talaga si Bet talagang ma no? supportive. O oh, oh, sige nga pa sayo muli, Bet Mario. La ferretería cierra a las 5 de la tarde. La ferretería cierra a las 5 de la tarde. Okay, mejor, pero sigue mo pa, pero mejor. Okay. muy bien. F y ah. F oh, Sigue, translate into Spanish. <laughs> oh. Ngayon ay ano kayo, mga translator. O oh, kunyari, pinatranslate ni, ni Karen eh. O oh, ikaw ang translator. Oh, it's 4.15 in the afternoon. Paano mo sasabihin sa Spanish? Sige nga, bigyan ko kayo ng 5 minutes ha, to finish. Ano na yan? Last exercise na yata yan. Oh, last exercise na. Sulat na. Sulat nyo, ha? E Maganda yan. Sinusulat nyo para masanay kayo na ano. Yeah, okay. Ano yan? Very useful. gagawa ka ng mga script, ng mga announcement. O, oh, hermanos. Vamos a reunirnos en el local a las 5 de la tarde. O, oh, yun. At wow. least magagawa nyo na yan. Mali naman 'yan, Brad Moses. <laughs> mediodia. Well, ano natin, 'di ba? Ano 'yung mediodia? Es o son? Tsaka medio, hindi media. Anong gender 'yon? Ang meeting sa Spanish, se dice la reunion. Reunion. Alam nyo na 'yan, ha? Huwag kayong gagamit ng chat GPT. kayo, uh, mamamaya. Uh, hindi mo na gagamit yung chat GPT. Okay lang, magkamali. Para mas tumatak sa inyo pag nagkakamali kayo. Okay na? Bread done? Nakasagot na? Bread fan do? Okay na? Sino pa ang sumasagot? Si Brad Michael. Brad Michael, masagot ka. Huwag ka muna mag-YouTube, ha? Ah. <laughs> Baka mamaya na yung TikTok. Ah, <laughs> uh, medyo okay. natanong lang po sa difference. <laughs> okay, o, sige, sige, sagutin natin, ha? Uh, sige, pakita ko sa inyo yung answer. Check your answer sa kung tama. Okay, number one, ang tamang sagot, it's 4.15 in the afternoon. Son las 4 y cuarto de la tarde. Or, kung gusto nyo gamitin yung faltan na formula, faltan 45 minutos para las 5 for, for, Latin America. Pero yung pinaka standard is son las 4 y cuarto. Cuarto, ah. De la tarde. Pag, pag sinabi mo naman yung son las 4 y 15, maitindihan ka naman. Pero ang mas natural is yung cuarto for 15. Number 2, it's 12 noon. Es el mediodía. Hindi siya son, hermano Moises. Hindi rin siya la. Es el mediodía. mediodia. Uh, number 3, it's 2 a.m. ng madaling araw. Son las 2 de la madrugada. Number 4, 10 minutes to midnight. Son las 12 Menos... Ah, hindi, dapat son... Es la una, dapat to, no? Ay, 10 minutes. Menos 10. Ah, na, tama, tama, tama. <laughs> 10 minutes to midnight. So, that's 11.50. Ayun, kamala. Kala ko, mali eh. Son las 12 menos 10 de la noche. O, faltan 10 minutos para la medianoche. Number 5. The meeting starts at 8 p.m. La reunión empieza o comienza a las 8 de la noche. Number 6, it's 8.20 in the morning. Son las 8.20 de la mañana. Número 7, it's 11.45 at night. Son las 12 menos cuarto de la noche. O, faltan 15 minutos para las 12. Number 8, es la medianoche. It's midnight. Number 9, son las 7 menos 5. or Latin America version, faltan 5 minutos para las 7. Number 10, it's 5.30 p.m. Son las 5 y media de la tarde. Sino naka 10? Sige nga. 9. 8. 7. Oh, 6. Sino naka 5 pa baba? <laughs> Kick out sa Zoom. Hindi, joke lang. <laughs> uh, practice lang yan. Sa una talaga nakakalito yan. Eh. Yung numbers, yung dates, yung time. Ayun. So, siguro bago tayo magtapos, mga kasama, time format. Uh, sa ibang mga bansa sa Latin America, uh, mas ginagamit nila yung AM, PM. So, for example, La Reunion, empieza alas 7 PM o nos vemos alas 8 a las 8:30 a.m. o el culto o la reunión termina a las 9:15 p.m. So usually yung 12 hour format yung may a.m. at p.m. o a.m. p.m. Uh, ginagamit yan sa daily life conversations, church events, posters, schedules, etc. Pero may ma-encounter din kayo na mga bansa o mga lugar na gumagamit ng 24 hour format o yung tinatawag nating military time. So instead of 1 pm, uh gagamitin nila ay 1300 o yung 1300, 'di ba? Yung 2 pm, 1400, 15 1500 hanggang 20 uh, hanggang 2400. So, for example, uh las 5 de la uh, son uh las 5 de la tarde uh, 17.00, uh, 17.00. Minsan pa nila yan ng oras, yung word na oras o or HS, h, -S, -H -S, s sa dulo. Minsan sa mga programa sa, sa TV, ginagamit yun eh, yung military time. Or 22.30, 22.30, las diez y media de la noche. So, sa mga flight, ayan, common yan. El vuelo sale a las 14.45 o el bus llega a las 6.20. So, kung, gagamit kayo ng military time, hindi nyo na kailangan yung mga menos, yung mga faltan, kasi yung exactong digits na yung sasabihin ninyo. Uh, 13.25, 15.35, 19.21, 20.25, etc., etc. so, yun yung military time. So, yun. May dalawang formats na ginagamit sa sa Spanish. So, depende na po yan sa lugar ninyo kung nasaan kayo. Uh, just be aware na merong dalawang format ng oras na ginagamit sa Spanish. Okay?